Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aralin ngayong umaga ay ang mga alalahanin sa buhay. Ang mga alalahanin sa buhay. Kahit tayo po ay mga Kristiyano na, totoong darating pa rin sa atin ang mga alalahanin sa buhay. Ngunit kung dumating man po ang mga alalahanin ito, pasalamat tayo na meron tayong Diyos na ating mabibigyan ng mga alalahanin ito. Kaya nga po sa unang Pedro five siyete, ipagkatiwala ninyo sa Kanya, sa ating Panginoon, ang inyong mga alalahanin sa buhay, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Ito nga po ang ating kaaliwan na meron tayong Diyos na nagmamalasakit sa atin. Ay nga po sa Biblia, Siya ang Diyos na dumirinig sa mga tinig ng matuwid. Sabi po ng mga awit thirty-four seventeen, agad dinirinig daing ng matuwid. Nililigtas sila sa mga panganib. Ay hindi po sa mga awit one forty-five eighteen nineteen, siya nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao, sa sino mang taong pagtawag sa kanya ay tapat at totoo. Bawat kailangan ng taong tapat at may takot sa kanya, kanyang tinutugon. At kung naigipit, hinahango sila. Kaya po naway huwag tayong mag-atubiling tumawag at manalangin sa ating Diyos. Ayon po sa kanyang salita, siya ay handang makinig sa mga panalangin ng mga matuwid. At makatiyak tayo ng tugon sa ating pagkakatiwala sa Diyos, na ating mga alalahanin sa buhay. Dahil siya po ang Diyos na nagmamalasakit at nahabag sa atin. Ay nga po sa Nahum one seven, si Yahweh ay napakabuti, matibay na kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Mga nanalig sa Kanya'y kanyang inaalagaan. Kaya mga minamahal, at po ipagkatiwala, pagkatiwala sa ating Diyos ang ating mga alalahanin sa buhay. Sabi nga ng ating Panginoong Yesus sa Matthew eleven twenty-eight, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahirapan at nabibigitang lubha sa inyong pasanin, at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. Maraming salamat po.